Magandang araw muli, Elmer Ronquillo ako sa Sydney. Maraming salamat po sa mga subscriber natin at mga nagla-like at mga nanonood ng aking video. Nga kadalasan po, mga pinag-uusapan ko po rito ngayon ay eh, pagiging isang electrician. Alright. Ngayon, ang pag-uusapan natin ay ang uh, karamihang tanong sa akin, paano magtrabaho diyan sa Australia bilang electrician at paano po sir maging assistant po ninyo. <laughs> Alright. Okay. Unang topic natin ay paano makapagtrabaho. Okay, tatlong, tatlong visa. Pero pang ibang visa, kaya lang mas tatlo lang ang pag-uusapan natin. Una, student visa. Mag-aaral ka rito at magtatrabaho ka at the same time. Ang student visa, ito ang pathway mo para magkaroon ka ng local experience at magkaroon ka ng pera para habul, para uh, maging handa sa mga gastusin. Bukod pa yung mga normal na ginagastos mo habang ikaw ay estudyante, nag-iipon ka pa para sa mga migration purposes na gastusin. Okay. Okay. Sa pagiging isang estudyante, talagang madugo ito at mahirap. Hindi kasi hindi kasi pag ikaw ay nakagraduate na bilang isang uh, sa, sa electrician course, no? Eh ikaw ay tuloy-tuloy na na magkakaroon ng lisensya. Meron pang mga process kang pag uh, dadaanan. Magka, isa, katulad ka rin ng iba na mga nag-aral na dito, nagtapos na, kumuha ng graduate visa pagkatapos at patuloy na naghahanap ng employer para maging silang four A, makakuha ng four A two visa, business sponsor ang kailangan nila. Okay. Ngayon, itong bagay na to, eh, medyo mahaba to at madugo na pag-uusapan. So, iyon ang unang way para makarating ka rito at magtrabaho. Ang importante kasi sa application, sa process ay pera. At importante, magkaroon ka ng dila na Ingles. Very important ang English. Sa lahat ng mga visa, importante ang English. Kasi, siyempre, ang habol mo ay migration at maging permanent resident dito sa Australia. Pangalawa, business sponsored. Alright? Ito medyo tawag, uh, under the temporary skilled visa, no? Uh, ikaw ay mag-a-apply, maghahanap ng employer. Kung halimbawa nasa overseas ka, naghanap ka ng employer, swerte ka kung makakita ka na, ng electrician. Talagang wala akong nakita na kumuha ng electrician kasi nga lahat ng state dito para maging electrician kailangan licensed electrician ka. Kung makuha ka man, eh hindi ka electrician, okay? Maaari kang uh, uh, tinatawag nating tradesperson na ano ba yung kadalasan meron tina, meron kami electrical fitter, no? El, tawag dito electrical fitter. At meron din naman uh, ano ba ito, nakalimutan ko yung tawag ng kadalasan sa tradesman. Electrical trade assistant, yon, nakuha ko. Alright. So ito yung maaaring maging category mo bilang trabahador dito. O, kahit nag-graduate ka sa Pilipinas ng electrical engineer or registered master electrician ka, kung halimbawa nakakita ka ng business sponsor, Ang magiging trabaho mo ay electrical trade assistant. Right. Ngayon, eto, talagang totoo lang, no? Talagang napakahirap. Kung ikaw ay sa New Zealand, doon, pumunta ka sa New Zealand. Ah, sa New Zealand, nagiging madugo rin ng mga, mga aplikante na kasi talagang magagaling yung mga dumarating doon. Talagang, talagang experience sa electrician. Sila kumukuha sila ng mga electrician na doon nagtatrabaho ngayon sa New Zealand. May, may maganda akong topic dyan para sa mga New Zealand. Mamaya pag-uusapan natin, ha? Pero ito muna yung sinasabi ko, balik tayo sa usapan, business sponsor. Ngayon, pag ikaw nagkaroon ng business sponsor, okay, ito ang maganda. Habang ikaw ay may business sponsor at ikaw ay nagtatrabaho, asikasuhin mo yung pagkakaroon ng electrician's license. Paano ka magkaroon ng electrician's license? Kasi eto, pagka, pag ikaw na business sponsor, malaki ang chance mo maging permanente sa category o sa trabaho na ginagampanan mo ngayon. Pero kung ang, halimbawa, tinanggap ka sa tra- electrical trade assistant, eh hindi ka matatanggap. Wala kang category. Electrician ang category na gusto mo applyan. Okay? Hindi ka magiging permanente. Mahihirapan ka. Kaya pupurso mo habang ikaw ay may sponsor na nagtatrabaho, ipupurso mo na makapag-aral ka para tapusin yung electrotechnology at magkaroon ka ng lisensya. So, babalik ka na lang sa pag-aaral. Uh, ang kagandahan nito, meron kang trabaho at meron kang pera. Okay. Bukod sa pag-aaral, no, dito, no, since na ikaw eh, kumukuha ka na ng local experience as electrician, ang kinakailangan mo lang practical skill assessment. Okay? And then pagkatapos nung kukuha ka lang ng gap training, madali na yon. Tapos one year supervision, magkakaroon ka ng licensed electrician. And then kapag nakakuha ka ng licensed electrician, bingo, yun, pwede ka na mag-apply ng permanent resident. Okay? Habang ikaw ay business sponsor. Ngayon, pag-uusapan naman natin yung susunod na topic, migration. Magma-migrate ka mula sa Pilipinas papunta rito. Iyon, migration. Yun ay third alternative mo. Magkaroon, maging, uh, mag-migrate ka as a skilled migrant. Ah, ang problema nga lang talaga dito, eh, pera at English. Okay, plus edad. Okay, very importante sa migration ay ang edad mo ay mababa sa trenta y singko anyos. Kasi, ah, may points to eh, no? Pointing system kasi, alam niyo naman migration sa Australia, pointing system. Pangalawa, education. Okay, kung ikaw, electrical engineer sa Pilipinas, manatili ka na lang diyang mag-engineer. Huwag ka na magbaka sakali pang pumunta rito. Alright? Para mag-aral. Kumuha ka lang ng five years experience or three, between four or three to four on five years experience, pwede ka na mag-apply for migration. Magpa-assess ka na bilang isang engineer. Mapa-mechanical ka, mapa-industrial ka, as long ang, as long as ang trabaho mo sa Pilipinas ay engineer at ito ay documented. Maliwanag, documented kasi magpapa-assess ka.
And then, English. Nako, talaga English ay napaka-importante. Yung mga kadalasan kasi sa mga electrician natin na galing sa N C two, mga TESDA, eh medyo may kahinaan sa English pagdating sa reading, writing, listening, alright? Oh, pati pagsasalita. Yun ang problema. Kaya nga pagdating sa English, bagsak at hindi makapag-migrate. Kadalasan kinukuha lang nila eh, makapunta rito at makapag-aral dito para at least ma-improve yung kanilang English. At ang pinaka-importante, pera. Sa madalit salita, ang lahat ng galaw mo. So kumukuha ka ng experience sa Pilipinas bilang engineer. Okay? Habang kumukuha ka ng experience, dapat nag-iipon ka ng pera. Napaka-importante ng pera. Kaya meron ako kilala mga engineer na nagbabarko muna, nag-O O F W, nag-iipon ng pera mula doon sa bansa na yun, o either Singapore, O F W sila sa Middle East, at doon sa bansa na yun, nag-iipon sila ng pera. Yun ang ginagamit nila para mag-migrate sa mga application form, ng mga application fee. Napakamahal ng application fee sa migration. Yung process lang talaga madugo. Nung araw, napakamura, pero ngayon sobra, grabe. Ang dagdag ng kung ano-anong mga red tape. Okay. Ngayon, yun ang pinaka-importante. So, English, uh, yung, yung experience, yung edad mo. Alright. And the rest, mag-aantay ka na lang. Be patient. Para ikaw, eh, uh, let's say, pag hindi ka patient, kasi marami nagmamadali dyan eh, no? Sir, gusto ko po pumunta dyan sa Australia. Uh, gusto ko po mag-electrician. Sabi ko, wag, magantay ka. Tapusin mo yung pagiging engineer mo dyan. O, saka ka pumunta rito pag ready ka na. Alright. Kaya lang, ang kagandahan nga lang doon, pag dito sa Australia, dollar ang kinikita mo, dollar din yung application. Sa Pilipinas, kada piso na kinikita mo, trenta y singko, trenta y sais dito. O, kaya thirty-six times ang effort mo <laughs> para, para ikaw ay kumita ng malaki. O, yun ang problema. Kaya karamihan sa mga nag-a-apply ng skilled migrant, kumukuha, take note, kukuha muna ng experience sa Pilipinas. Pagkakuha ng experience sa Pilipinas, let's say limang taon na sila, pumupunta rito bilang estudyante, student visa. Habang sila ay nag-aaral, nag-student at kumikita ng pera, ang ginagawa nila, nag-up, nag-a-apply sila for migration. Alright. Binabago nila yung category ng visa. Pero estudyante ka pa rin, huwag ka mag-alala, estudyante ka pa rin. Kaya lang, habang nag-aantay ka, pinaprocess naman yung iba mong application bilang permanent resident. Maaaring dumating yung permanent residency mo bago ka makatapos sa school, o kaya natapos ka na sa school at kumuha ka ulit ng another visa, graduate visa, habang nag-aantay pa yung application mo para maging permanent resident as skilled migrant.
Speaking of graduate visa, yung pagkatapos mo ng estudyante, no? Kumuha ka ng student visa and then graduate visa naman ang susunod. Okay. Eh, bago nirelease kasi yung government eh. Oo, kasi napansin nila patalon-talon yung mga estudyante rito pagkatapos ng graduate ng aged care, lilipat naman sa early childhood. Pagkatapos ng graduate ng early childhood, hindi pa rin makakuha ng employer. Lilipat naman ng management o kaya kung ano-ano nililipatan. Hanggang sampung taon na rito, twelve years na rito, hindi pa nagiging residente. <laughs> Okay, kasi unang-una, wala silang makuha mga, mga employer na makuha sila. Alright, yun, wala silang makuha ng employer. Yun ang problema. Kaya ang, I think, lumabas na ng January, na kapag ikaw na, nagtapos ng isang student course, at kapag ikaw is thirty-five years old and above, eh, hindi ka nila bibigyan ng uh, graduate visa. Okay, yun ang problema. Kasi nga, uh, sa mga experiences nila. Kaya kung maaari, ini-encourage ko yung mga less than thirty-five years old, mga thirty years old, pwede ka nang pumunta rito at mag-aral. Pero pag ikaw, eh, tiyakin mo lang two and a half years course lang, no? Kasi huwag ka magpapareach ng thirty-five. Mm, yun ang regulation. Kaya medyo mabigat na. Uh, kaya pag-aralan mabuti, planuhin mabuti. Ngayon naman, pag-uusapan natin yung mga electrician na nasa New Zealand. Okay, yung mga electrician na nasa New Zealand. Alright. Maraming salamat ha. Kayo lagi nanonood sa aking uh, channel na ito. <laughs> Alright. Kumusta kayo dyan? Okay. Kayong mga electrician na nasa New Zealand, kayo ang malaking tsansa para makapagtrabaho dito sa Australia kasi ang standard ng New Zealand ay kapareho ng Australia. Alam niyo yan. Ang pinaka-importante lang dyan ay magkaroon kayo ng lisensya sa New Zealand. Electrician's license. Kasi pagdating nyo rito, i-convert yung inyong license. Hindi ka na mag-aaral. Convert na agad. Okay. Ngayon, ano ang gagawin ninyo? Unang-una, alam ko kadalasan ang kanilang mga uh, contract is two years eh, no? Okay. During the two years na yun, yung mga kinikita mo dyan, kung maaari, eh, mag-ipon-ipon ka para tinignan mo kung paraan para magkaroon ka ng lisensya. Alam ko, yung mga subscriber natin, ginagawa na yung paraan na yun. And then during that time, okay, kumuha ka na rin ng English exam dyan. Mm. Para ikaw, eh, maghanda na for migration. Gagawin mo naman is habang nandiyan ka, kung maaari after two years, kadalasan dyan may mga project na mahaba eh, mga, mga long projects eh, no? I-renew nila yung contract mo. Pero during that time, nag-apply ka rin ng permanency either sa New Zealand o dito sa Australia. O, At least dollar ang kinikita mo. Pero magastos talaga to, ha? Ah, kasi sa New Zealand, ang category sa'yo, O F W ka, no? Hindi ka pa migrant, okay? Kaya wag pilitin mo magkaroon ka ng lisensya. Kapag ikaw nagkaroon ng lisensya, ito ang way mo para mag-migrate sa Australia. Ang kailangan mo lang is English. Kasi sa skill assessment, sigurado ka na eh. Dahil may lisensya na ka ng New Zealand. Mm, yun, approve. So, yun ang pag-aralan ninyo at ipurso ninyo para kayo ay makarating dito sa Australia bilang permanente. Napakaganda na Australia, hindi New Zealand. Alam niyo yan. Okay. Pagdating sa benefits, mas maganda pa rin kami rito. Kami ang pinakamaganda pagdating sa benefits sa buong mundo. Okay? Nakalimutan ko sabihin, kapag nga pala ikaw ay lisensyadong electrician ka na sa New Zealand, makakakuha ka ng business sponsor dito. Napakadali niyan. Kasi i-convert at pagdating mo dito, automatic yun. Business sponsored ka, full-time employee ka. Lahat ng benefits as a normal, ng mga normal na regular employee dito, pareho mo sa'yo. At kapag ikaw ay nandun na, pwede kang mag-apply bilang permanent resident habang nandito ka. Okay, tandaan nyo, importante lang lisensya. Lisensya lang ang kailangan ninyo na electrician's license sa New Zealand. Sigurado na magkakaroon ka ng business sponsor. Mm-hmm. Yun ang gawin ninyo. Oh, ito naman yung mga normal tinatanong. Sir, paano po ba maging, maging assistant ninyo, maging apprentice ninyo? Alright, alam niyo, hindi na ako kumukuha ng, ng mga nanggagaling sa Pilipinas ng walang local driver's license here. Okay. Maaaring kuhanin ko kayo, maaaring category nyo electrician, pero ang trabaho ko is thirty percent lang, as mostly thirty to forty percent lang electrical. Kadalasan gagawin ko kayo sa inspection, gagamitin ko kayo sa inspection. Kaya don't expect na lahat ng work nyo is electrical. Alright. Meron tayong isang i-sponsor. Actually, uh, marami akong kinuha ng hindi ko na kamag-anak. Ito hindi ko rin kamag-anak. Pero, uh, ninong, ninong ako, tawag sa akin ninong. No, alam niyo, umuwi ako sa Pilipinas. Kadalasan umuwi ako sa Pilipinas. Yung tao na to, walang ginawa kundi eh, sunduin ako sa airport, ihatid ako, tapos i-travel ako. So, gumagawa ng paraan. Nag-a-absent para lang mag-drive para sa akin, kasama yung sasakyan niya. Sabi ko, this person is really, uh, deserve, no? Deserve an opportunity. Okay. Siya ay mechanical engineer sa Pilipinas. Pinakukuha ko lang, pinatatapos ko lang yung ilang, ilang taon niya na bilang mechanical. Pero at this year, pinaprocess ko na, sinimulan ko na, sabi ko kumuha na ng English, papupuntahin ko rito. At siya ay aking gagawin kong electrical assistant. Pero ang gagawin ko sa kanya, ang trabaho niya, engineer.
Ang gagawin sa kanya is fire protection engineer. Alright? Yung category na yun para tuloy-tuloy ang continuity ng pagiging engineer niya. At mag-a-apply siya, take note, tulad ng sinabi ko kanina, estudyante ang visa, habang nag-i-estudyante, pinaprocess din yung kanyang permanent residency. Alright, magkakaroon, at least, ang kinikita niya na rito ay dollar. Okay, merong mga pera. Alam ko, ang sweldo niya lang doon eh, napakababa eh. Grabe naman kayo, engineer sa Pilipinas, tapos ang sweldo lang eh, I think thirty-eight thousand per, per month. Grabe, baba naman nun. Lumalabas one thousand Australian dollar per month. Kaya sweldo lang namin yan sa loob ng isang linggo. Doon sa mga regular na electrician. Mm-mm. Hindi pa electrician yun, license lang, license electrician lang yun. Ang baba talaga. Kaya kapag gusto mo maging migrant dito, at madugo nga ang labanan ng pagdating sa pera, yung finances, finances natin. Hindi ka makakapunta rito dahil sa ang gastos, grabe. Mm-mm. Yung cost, yung cost of living na dyan sa Pilipinas mataas na, tapos mag-a-apply ka pa sa application, mga application fee, hindi lalo na, lalo ka mahihirapan. Kaya min, asa, sabi ko, mas mabuting dumating ka na rito, pumunta ka rin, na rito, mag-aral ka, habang nag-aaral ka, mag, ano, kumikita ka ng pera. Diba? Mas maganda yun. Yun ang magiging, magiging way namin. Alright. Mechanical engineer siya sa Pilipinas, registered. Gagawin ko dito, eh, uh, engineer din, fire protection. Kasi sa fire protection side, meron kami mechanical side, eh, no? Yung mechanical ventilation system. Kaya ganun ang magiging category niya. Pero ang trabaho niya, mix-mix, maraming klase. Alright. Okay. Ah, pasensya na kayo, hindi ako nakakapag-upload dahil grabe ang busy ako dito sa trabaho. Wala nga akong assistant eh. Oh, ang assistant ko lang si Hannah, pero two days lang siya nagtatrabaho sa akin. At karamihan hindi ko pa mag, uh, mabigyan ng talagang total na trabaho. Pati mga electrical ako gumagawa kasi nga nagbago na nga ang patakaran dito, lalo na sa apprentice. Oh, nung dati si Rafael, pinagsosolo ko, bawal din yun, no? Pero ngayon, dating kong electrician, siya pinagagawa ko na iba, pero sabi ko masama yun. Ngayon pala, uh, direct supervision na. So merong tatlong klase ng supervision sa apprentices. Uh, one is to one, one is to three, and one is to five, no? Medyo mabigat yun. Pa, at isa na rin to sa mga pangangailangan para ikaw ay kumuha ng lisensya from apprenticeship to license. At yung mga unlicensed electrician na nanggagaling sa ibang bansa, eh kinakailangan may supervised, totally supervised ng electrician sa mga trabaho nila. Alright, yun ang mga bagong changes dito sa New South Wales. Oh, tumuli si Elmer Ronquillo, ako sa Sydney. Maraming salamat po sa panonood. <laughs> You have a very good twenty twenty-four.